Ayun po, bali may dinalang unit dito, hindi daw tumatanggap ng coins. So, yun, pakita ko lang po paano yung paglinis na ginagawa namin sa mga bendo namin. So, ito, leaf blower, Ingco, yung tig nine hundred. So, yun, bugahan lang, nakapatay kapag nakapatay, ayan, bugahan lang sa loob. Ayan, tsaka yung dito sa coin slot, ayan, sa taas, tsaka sa baba. Yun, so kahit once a month lang siyang linisin kapag magkukolek ng coins, okay na yan. So yun, pagkatapos binugahan, yun, gumana na siya. So good to pick up na to, wala nang service charge po. So yun, thank you.